Papaliguan ko na sana yung anak ko mga mare nang may biglang dumating na parcel yung asawa ko. Binuksan ko na nga para tignan kung ano tong inorder niya. Ito pala ay tactical belt mga mare. Umorder siya ng dalawa para may extra. Yung ginagamit niya kasing tactical belt mga mare ay sira na. Napaliguan ko na pala yung anak ko mga mare kaya bibihisan ko na. Ngayong araw pala mga mare ay second booster niya. Dalawa nga lang kaming papuntang Vigan mga mare dahil wala si Papa. May arkila nga siya kaya hindi namin siya makakasama. Subali nakabihis na kami ng anak ko at bago kami umalis ng bahay ay outfit check muna. Bale mag-i-bike nga lang din kami mga mare papuntang parada para mag-abang ng bus. Ang akala nga ng anak ko ay mag-i-bike kami hanggang Vigan. Tanghali na nga mga mare kaya binibilisan ko na. At baka marami na namang pila sa Kapitolyo. Mabilis nga lang din kami nakasakay ng jeep mga mare. Buti na nga lang at jeep yung nasakyan namin. Dahil kung bus ang nasakyan namin ay paniguradong hilo ang batang ito. At ngayon lang na naman kasi kami mag-commute. At nandito na nga kami sa Vigan mga mare. Bale bumaba lang kami sa tapat ng library. So naglakad lang din kami papuntang Kapitolyo mga mare dahil malapit lang naman. Pagdating nga namin dito sa Kapitolyo ay walang pila mga mare kaya dumiretso na kami sa loob. Malaki na nga yung anak ko mga mare kaya kaya na niyang magpa-inject nang wala ako sa tabi niya. Noon kasi mga mare ay kailangan pa siyang hawakan ng mahigpit dahil nagwawala. So natapos na nga mga mare yung inject niya kaya dumaan muna kami dito sa may fountain. Tinatanong ko nga siya kung saan niya gustong kumain dahil tanghali na. So ang gusto nga niya ay sa Jollibee. Malapit lang naman mga mare kaya naglakad na lang kami. Bale nandito na nga kami sa Jollibee mga mare. At yung anak ko nga ay dumiretso kay Jollibee para hawakan yung puwet. Nag-order nga lang ako dyan ng chicken with rice, Jollibee spaghetti, fries at saka sundae. Pagkalapag ko nga yung pagkain mga mare ay linafang na ng aking anak yung spaghetti. Bakit kaya yung price ng Jollibee mga mare ay parang paunti ng paunti? Kumain na nga din ako mga mare dahil ako'y nagugutom na din. Kape at isang tinapay nga lang yung kinain ko kaninang umaga. Habang kumakain nga kami ng anak ko mga mare ay may lumapit sa amin na nagtitinda. Pang-support nga lang daw niya sa kanyang pag-aaral. Pastillas nga yung tinda niya mga mare, three for one hundred. Bumili na nga lang din ako mga mare dahil kahit papaano ay makatulong tayo. Tapos na nga kaming kumain mga mare kaya yung bata ay nagliligpit na. Tinatanong nga niya kung saan yung hugasan at siya na daw yung maghuhugas. Kaya naman pala dahil may gusto siyang ipabili. Bago nga kami pumunta sa terminal ay dumaan muna kami dito sa J eight. Magpapabili nga daw siya ng laruan dahil nagligpit nga daw siya ng pinagkainan.
Yung mga malalaking remote control nga yung gusto niya daw. Pero sabi ko yung mga maliliit lang at mura yung kuhanin niya. Dahil mabilis lang naman niya itong mapagsawaan. Yung helicopter nga sana yung gusto niya pero kulang ng isang gulong. Kaya naghanap na naman siya ng iba pero hindi niya mabitaw-bitawan yung helicopter. Ang tagal nga niyang namili mga mare at sa wakas ay may napili na siya. Papunta na kaming cashier mga mare at babayaran na namin. Nag-tricycle na nga lang din kami mga mare papuntang terminal. Nandito na nga kami sa terminal mga mare at pumila na kami. Noon nga mga mare, kapag nandyan na yung bus ay kailangan mong makipag-unahan at makipagsiksikan. Pero ngayon mga mare ay kailangan mo nang pumila. Nandito na nga kami mga mare sa loob ng bus nang may nagbigay ng ballpen at bahala ka na daw magbigay ng pera sa kanya, panggastos niya lang daw sa anak niya. Sa tagal kong hindi nag-commute mga mare ay dito na pala sa diversion ang daan ng bus pauwi. Dahil aircon yung nasakyan naming bus, edi hilo yung bata. So hanggang dito na lang mga mare ko. Thank you for watching.